Ganda ng agos ng tubig, guys, eh. Napakalinaw ng tubig. Tulad nito. Napakasarap <clears throat> magtampisaw dito. Napakalinaw ng tubig. Kaya sa inyo, mga kalods, ito ngayon ang pinagmamalaki ng Blue Rock River. Tingnan nyo, guys, no? Napakalinaw ng tubig. Hello guys, magandang tanghali sa inyo, no? Dito naman tayo ngayon, guys, nagko-content. Naglalakad po tayo dito sa ilog ng Blue Rock, no? Kaya tingnan nyo, guys, no? Ang ganda ng agos ng tubig, no? Napakalinaw. Maraming mga bato at mga malaki mga bato at malinaw ang tubig habang ito, guys, ay umaagos, no? So tingnan natin, guys, no? Titingin po tayo dito sa unahan. Napakaganda po ng agos ng tubig. At tutungo po tayo doon sa pinakadulo, no? Parang maganda po dito, guys, no? Kung ang linaw po ng ilog ng Sitio Bangkal ay mas pinakamalinaw po ang tubig dito sa Blue Rock, guys. Alam nyo, guys, ang San Isidro, Rodriguez, Rizal ay marami pong ilog, no? Tulad nito, guys, no? Iba po yung napuntahan po nating lugar doon sa Sitio Bangkal. At ito naman, guys, ay iba naman tong ilog na sinasabi nilang Blue Rock, no? Kaya sinasabi nilang blue dahil blue na blue pa yung tubig, no? Napakalinis at malaking bato.
So makikita mo rito guys na masarap na maggala-gala dito. At malalaking bato talaga, buhay na buhay. So dito tayo ngayon guys na nagpalipas oras at ako'y natuwa na nakarating po dito sa lugar na ganito pala ka ganda, no? Hindi lamang doon sa ibang ilog na aming natunghayan tulad ng ilog ng Sitio Bangkal ay mas pinakahigit sa lahat na ito pala guys na pinakamalinis at napakalinaw na tubig, no? At fresh na fresh ang hangin dito at napakalinis ang ilog. At makikita mo guys yung mga bato, no? Mga malalaki tulad nito. Kaya masarap na gumala dito sa area. Kaya makikita mo yung agos at ingay ng tubig, no, habang siya ay umaagos, no? Kaya makikita mo yung mga bato, napakaganda at napakalaki. Tulad nito guys, no? Napakaganda dito. Magtatampisaw ka at bonding sa inyong mga pamilya. Kaya may taglay palang kagandahan itong lugar. Kaya ako'y natuwa na nakarating dito sa lugar na mayroon pang ibang magandang ilog, no? Ito talaga guys ay nature na nature talaga siya. Tulad nito. Kahit sabihin natin ay may kalayuan siya, subalit ay solve naman, no? Solve na solve ka sa makikita mo na magagandang tanawin. Lalo na po dito sa ilog ng Blue Rock, no? Kaya guys, makikita mo na yung ingay, no, ng tubig habang siya ay umaagos at yung mga bato na mga buhay ng mga malalaki tulad nito. Napakaganda, napakasariwa ang hangin, napakalinis na tubig. Kaya sa ating mga kalodi, ay sa ating mga viewers at sa ating mga friends, nawa ay itong area ay mananatili na maging malinis at walang humpay na kagagandahan tulad nito sa mga next generation, no? Na nawa ay tayong mga mamamayan ay patuloy nating suportahan na ang nature natin ay kailangan ay maalagaan tulad nito. Kaya sa ating mga kalods, sa ating mga friends, please paki-subscribe lang po yung ating YouTube channel, Ka Noy, no? At sa aking FB, Aurelio Finol. Sige, sa inyo mga kalods, God bless po sa inyo muli.